Totoo po ba ang pagbebenta ng kaluluwa sa demons para lang maging mayaman? Sana maging topic nyo po yan. Salamat. Kung makikita nyo po sa mga YouTube, search nyo po na yung pagbebenta ng kaluluwa, mga sikat na celebrities, isa na po dyan yung Illuminati, na sila yung nagpapasikat sa mga tao. Ah, talagang sumusobra po yaman. Ito na po masasabi ko dyan, kapatid, kung bakit may mga ganyan po. Yung pagiging sakim sa pera, pagkaganid, sobrang pagmamahal po sa pera, yung gustong yumaman ng yumaman. Hindi masama ang pagyaman. Tandaan po natin yan, yung pera ginagamit natin yan. Pero kung ito na magdadrive ng buhay mo at darating sa point na isesell mo yung kaluluwa mo dahil lang yan sa pagkamit ng maraming salapi, maraming pera. Colossians three verse five, kaya patayin niyo ang anumang kamunduhang nasa inyo, ang sexual na immoralidad, kalaswaan, pagnanasa, kasakiman na katumbas na rin ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Tandaan po natin, yung pagmamahal sa pera ay ugat ng lahat ng kasamaan. First Timothy chapter six verse ten, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Ang sobrang paghahangad ng salapi ang nagtulak sa iba na tumalikod sa pananampalataya at nagdulot ng maraming paghihinagpis nila sa buhay nila. Hindi masama na maghangad tayo, pero yung sobrang paghahangad sa pera, yan na po yung magdadrive sa iba para mapahamak yung kanilang buhay. Alam niyo po, nabuo sa mga tao na pwede nga bang ibenta ang kaluluwa kay Satan? Kasi po, nag-o-offer si Satan. Sa Matthew chapter four verse eight hanggang nine, ito yung sinabi, pagkatapos dinala pa siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at pinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa mundo at ang kayamanan at kadakilaan ng mga ito. Verse nine, at sinabi ng dyablo kay Jesus, ang lahat ng iyan ay ibibigay ko sa iyo kung luluhod ka at sasamba sa akin. Take note, pwede kang yumaman nang hindi galing sa Diyos. Pwedeng galing kay Satan. Remember, si Satan, inoffer niya si Jesus dito. Basta lumuhod lang si Jesus kay Satan, ibibigay niya lahat ng possession ng kayamanan, ng kadakilaan ng mundo. So pwede talaga na maging mayaman ka, maging tanyag ka nang hindi galing sa Diyos. Pwede pala na galing sa demonyo o kay Satan. Alam niyo po, ganito ang tao kahit sa Old Testament. Na masyado tayo mainipin, ayaw natin proseso, gusto natin yung result agad. Pero yung tinuturo sa atin ng Panginoon, marunong dapat tayo maghintay. Marunong dapat tayong magtiis. Marunong tayong hintayin kung ano yung kalooban ng Panginoon. Hindi yung padalos-dalos. Remember, si Esau, binenta niya yung birthright niya kay Jacob. Sabi ng Genesis twenty-five, thirty-one to thirty-four, sinabi ni Esau, sige, ano bang gagawin ko sa karapatan na iyan kung mamamatay din lang ako sa gutom? Sabi ni Jacob, sumumpa ka muna. At nung sumumpa si Esau, verse thirty-four, binigyan agad siya ni Jacob ng tinapay at sabaw. Pagkatapos niyang kumain at uminom, umalis siya agad dahil sa ginawa iyon ni Esau. Binaliwala niya ang karapatan niya bilang panganay. Napakadaming aral po niyan sa buhay natin.
Huwag natin ipagpapalit yung temporal doon sa eternal. Yun ang ibig sabihin po niyan. Na nahirapan ka lang dito, ipagpapalit mo na yung karapatan mo bilang isang anak ng Diyos. For example, natisod ka lang, nagkaroon ka lang ng kaunting pagsubok, sinubok ka lang, nagkaroon ka lang ng maliit na temptation. Anong ginawa mo? Bumigay ka kaagad. Hindi mo nakita kung ano yung testing, kung ano yung magiging result nito kapag ka nagtiis ka. So yun po ang tinuturo ng bersikulong po iyan. At yun din ang ginagamit ni Satan na opportunity para malinlang ang tao. Ganyan din kasi yung gagamitin niya sa huling kapanahunan. Second Thessalonians two verse nine, ihayag ang taong masama na taglay ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng nakakalinlang na himala, kababalaghan at kamanghamanghang bagay. Si Satan ang nag-o-offer sa mga tao ng dadaya. Dahil sa pahayag twelve nine, kaya itinaboy ang malaking dragon, ang ahas noon, noong unang panahon na tinatawag na Diablo o Satanas, na nanlinlang sa mga tao sa buong mundo, itinapon siya sa lupa kasama ang kanyang mga anghel. Alam mo kapatid, simplihan lang natin. Minsan hindi natin namamalayan na pagpapalit natin ng Diyos. Saan? Sa kaka-cellphone, mga kabataan. Sa ating mga profession, kinakalimutan ng Diyos kapag nakakagraduate na. Simpleng bagay lang po yan, pero hindi natin namamalayan na nadadaya tayo, na may ino-offer pala si Satan sa atin na akala natin hindi yun offer ni Satan. Ang pakiramdam natin galing sa Diyos, pero napapalayo ka. It's simply deceiving the spirit of Antichrist. Hindi natin namamalayan, nadadaya tayo dito sa huling panahon. Tama ba? Tingnan mo yung paligid mo, di ba? Marami po ang hindi na nakakapansin sa mga relasyon nila sa Panginoon. Marami na naglalamig. Sometimes, broken ka. Hindi mo napapansin. Ayaw mo mag-church. Ayaw mo mag-devotion. Ayaw mo umattend ng prayer meeting. Ayaw mo na mag-practice kung may ministry ka. Simple lang po yan. Na hindi natin napapansin na pagpapalit natin ng Panginoon. Mga magulang, mga nanay, mga tatay. There's a lot of responsibilities. Pero hindi natin namamalayan, nawawala na pala tayo ng time sa Panginoon. Hindi masama na magkaroon tayo ng responsibilidad sa pamilya. Pero tatandaan natin, huwag natin kakalimutan ng Diyos. Huwag natin kakalimutan ng kanyang kaharian. Kasi dito, tayo pagpapalain ng Panginoon. Sometimes, napagpapalit natin ng Diyos. Linggo na nga lang, papasok pa natin sa trabaho. Marami pang mga practical na bagay na kung titingnan natin, may ino-offer pala si Satan sa atin at nagagrab ng mga tao ito. Pero alam niyo po, si Jesus, ang ino-offer niya ay buhay. John chapter ten verse twenty-eight. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan, at kailanmay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. Hindi kapahamakan yung ino-offer ni Jesus. Hindi pagkasira, kundi eternal life. Hindi maaagaw daw po ng kaaway ang ino-offer ng Panginoon. Kasi ang offer ng kaaway ni Satan, lalo kang palungkutin, lalo kang ilayo sa Diyos. Pero ang offer ni Jesus, Hindi kapahamakan, kundi buhay na walang hanggan at walang makakaagaw sa kanila sa kamay ng Diyos. So yun lang kapatid. I hope nakatulong sa iyo yung video na ito. Share mo to sa inyong mga kakilala. God bless hanggang susunod na pagkikita. God bless you.